Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Pagkatapos noon, napagtanto ng matandang panday na matagal na pala mula nang sila at ang iba pa ay lumabas ng mainland. Marami nang nagbago sa labas, maging ang mga goblin ay nagbabalak ng magtayo ng sarili nilang lungsod. Paglipat ng tagpo, makikita na lumipas na ang panahon, si Lin ay muling lumipad kasama ang dragon patungo sa kagubatang pag-aari ng dakilang libingan. Matapos ang 3 buwang pagtalon ng oras, nagkaroon ng malawakang pagsasanay sa mga goblin, at nagbunga ito ng 50,000 bagong mababang uri ng goblin at 1,000 mataas na uri ng malalaking goblin na may pinaghalong kapangyarihan. Pagbalik ni Lin, agad niyang inilabas ang lahat ng mga sandatang ginawa ng mga duwende sa nakalipas na 3 buwan at ipinamigay iyon sa mga makapangyarihang mandirigma, kabilang dito ang maraming espada, kalasag, palakol, at sibat na kayang magpalabas at magpalakas ng iba't ibang uri ng mahika, na may antas ng atake na mas mataas pa sa karaniwang kakayahan ng gumagamit, dahil yari ang mga ito sa bihirang mga mineral. Marami ring patalim at mga sandata para sa mga assassin, nagbibigay ito ng kakayahang mag-teleport sa maikling sandali at magdulot ng nakamamatay na pinsala kapag umatake ng hindi napapansin. Ang mga kalasag naman ay halos kasing lakas ng sa Diyosang si Athena, dahil may taglay itong banal na depensa na kayang automatikong hamarang at magbalik ng karamihan sa mga mahikal at pisikal na atake, maging ang mga bala ng mekanikal na baril. Si Gabo ay nakatanggap ng magagandang hako na gawa sa Cupid's Tears, na nagpoprotekta sa nagsusuot sa loob ng hindi nababasag na kristal na hugis luha kapag tinatamaan ng pinsala, tanging kapangyarihan lamang ng pag-ibig ang makakabasag nito. Ang babaeng Goblin Slayer ay nakatanggap ng Godhead Bracelet, isang Pulse Ares na may kakayahang isama ang isang hukbo ng mga sundalong nakatago sa banal na espasyo, handang ipatawag sa anumang oras para sa digmaan. Maaari rin silang palakasin gamit ang banal na enerhiya na nasa loob ng Pulse Ares. Ang pinuno ng lahing Diwata ay nakatanggap ng pambihirang pana ng isang world-class hunter, kapag umabot ito sa pinakamataas na antas ng atake, kaya nitong tumutok sa kalaban at tumama ng may 100% na katumpakan. Pagkalipas ng 3 segundo, ganap itong magkakarga, at kahit anong batas o kalasag, hindi ito kayang iwasan ng kahit sino. At sa huli, si Kaylan ay nakatanggap ng magagandang hako na may kakayahang lumitaw sa pinakakaakit-akit na anyo, na nagbibigay sa nagsusuot ng kapangyarihang mangakit at lituhin ang isip ng kalaban, kaya nitong paglaruan ang kanilang kamalayan.
Lahat ng nakatanggap ng mga makapangyarihang kagamitang ito ay agad na nagpasalamat kay Lin at nangakong mananatiling tapat sa kanya magpakailanman. Ngunit ngayon ay pagkakataon naman ng bumagsak na anghel na si Alice, binigyan siya ni Lin ng kakaibang espada na kulay itim. Nang malaman niya kung ano yun, ipinaliwanag ni Lin na may espesyal na misyon siya, ang sakupin at kontrolin ang kapangyarihang nakapaloob sa espada, sapagkat napakahalaga nito. Ang espada ay tinawag na Ominous Blade, at naglalaman ito ng maraming kaluluwa ng mga dragon at mga multo. Kapag nakayanan ng tagapagdala na masupil ang mga ito, siya ay magbabagong anyo sa isang Darkkin form, at lahat ng kanyang mga atake ay magkakaroon ng blood drain effect, ngunit kung hindi niya ito makokontrol. Kung hindi makokontrol ang mga kaluluwang yon, ang nagsusuot ng espada ay tuluyang malalasong espiritual. Habang tinititigan ni Alice ang bumagsak na anghel, ang nakakatakot na sandata, napaisip siya kung tama bang yun ang dapat niyang tanggapin, sapagkat ang likas niyang katangian ay makalangit, at mas nararapat siguro sa kanya ang banal na uri ng armas. Ngunit muling ginamit ni Lin ang kanyang karaniwang paraan ng panghihikayat. Ipinaliwanag niya na dahil naglalaman ng espada ng makapangyarihang mga demonyo, kailangang masupil ni Alice ang mga ito. Kung sakaling mapunta ang sandata sa maling kamay, tiyak na magdudulot ito ng malaking kapahamakan sa mundo. Pagkatapos ipaliwanag ni Lin, tinanong niya ang dalaga kung hindi ba ito isang sagradong misyon, at agad namang sumang-ayon si Alice nang walang pag-aalinlangan. Agad niyang hinawakan ang espada at sinimulang sipsipin ang demonyong aura na bumabalot sa paligid. Napakahirap ng prosesong yun para kay Alice, kaya sandali siyang napatigil, naluha, at napaluhod. Nagsimula siyang makakita ng mga bangungot, isang dambuhalang dragon na nilalang ang nagtatangkang sakupin ang kanyang isipan at katawan. Paglipat ng eksena, nakita na gustong mawala ng kontrol ni Alice ang dragon, sinusubukan itong pasukin at sakupin siya. Ang halimaw ay bulong ng bulong, sinasabing hayaan niyang ito ang kumilos, at palakasin ang kanyang puot sa lahat ng nilalang. Kung papayag siya, pangako raw ng kaluluwa, bibigyan siya nito ng kapangyarihang kayang tuparin ang lahat ng kanyang hangarin, ngunit kapalit noon ay kailangang magwala siya at wasakin ang lahat. Sa simula, nagtagumpay ang kaluluwa na kontrolin si Alice, ibinaba niya ang espada at itinutok ito mismo kay Lin. Nabigla ang lahat, maging ang mga hybrid goblin at ang mga babae ay napaatras, iniisip kung sasalakayin ba ni Alice ang kanilang pinuno, dahil ang aura na lumalabas sa kanya ay kakilakilabot. Wala silang magawa, sapagkat malinaw na mas makapangyarihan si Alice kaysa sa kanila. Ngunit sa gitna ng tensyon, natawa si Lin, lahat ay nagulat, ngunit muli na namang napatunayan na tama ang kanyang tiwala. Sandali lamang, at nagbalik sa ulirat si Alice. Ang demonyong kaluluwa ay hindi makapaniwala na may taong kayang labanan ang ganitong uri ng kontrol. Matapang na hinamon ni Alice ang kaluluwa, sinabing subukan nitong lasunin muli ang kanyang isip, sabay bigkas ng pangalan ng dakilang Diyos, buong lakas siyang sumigaw, nananawagan sa banal na nilalang na manatili sa kanyang tabi. Sa pag-usal ng kanyang dasal, nagsimulang maglaho ang lahat ng demonyong enerhiya sa paligid.
Hindi makapaniwala ang mga kaluluwang demonyo, isang nilalang na makalangit, na may purong puso, ay kayang labanan ang kasamaan nila. Sa wakas, tuluyang napasailalim ni Alice ang Ominous Blade, ngumiti siya bago mawala ng malay, iniisip na tinulungan siya ng mga Diyos, at tama ang desisyong ginawa niya. Pagkatapos ng lahat, nangako si Alice kay Lin na tatapusin niya ang misyon hanggang sa huli. Alam ni Lin na bahagyang napasunod niya ang babae sa kanyang kagustuhan, kaya agad niya itong niyakap at sinabing, "Kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang." Habang nakaluhod si Lin, dumating si Gabo at ang Goblin Slayer Lady, nagmamadaling nagsabi na ilang sandali pa lang ang nakalipas, dumating ang Man-Eating Griffin sa tribo ng mga Goblin, wasak ang isang pakpak nito, mukhang sugatang-sugatan, at pilit na hinahanap si Lin, dahil wala siya roon, umalis ito. Ikinwento ng Goblin Slayer Lady na nais sana niyang tanungin ang Griffin kung ano ang nangyari, ngunit tumanggi itong magsalita at sinabing wala yon. Alam ni Lin na kung ang Man-Eating Griffin ang naghahanap sa kanya, tiyak na may mabigat na dahilan, kaya nagpasya siyang puntahan ito. Paglipat ng tagpo, nasa kagubatan ng mga dambuhalang ibon na siya, lahat ng mga nilalang doon ay umiiyak at nagluluksa. Lumapit si Lin mula sa likuran at sinabi, "Huwag kayong matakot, kaibigan ako." Ngunit nang tumingin siya sa paligid, nakita niyang halos lahat ng mga sundalong ibon ay sugatang sugata. Nagtaka siya kung ano ang nangyari at nasaan ang kanilang pinuno, ang Griffin Lord. Noon narinig niya ang tinig ng isang babae, mahina, nanginginig, siya ang asawa ng Griffin Lord. Ibinulalas niyang bumagsak na ang kanyang asawa. Nakita ni Lin ang malubhang kalagayan ng Griffin Lord, basag ang mga buto, punit ang mga pakpak. Tinanong niya kung paano ito nangyari. Ipinaliwanag ng babaeng Griffin na ang mga salarin ay ang mga Panginoon ng kanluran at hilaga ng dakilang libingan. Isang araw daw, nang makita ng asawa niyang sugatang-sugata ang sarili, nagtungo ito sa tribo ng Goblin upang humingi ng tulong. Ngunit dahil wala si Lin, tumanggi itong magsabi kahit kanino, natatakot na madamay ang iba. Pagbalik niya sa kanilang teritoryo, dumating ang mga pinuno mula sa Hilaga at Kanluran kasama ang kanilang mga tauhan, pinutol nila ang kanyang mga pakpak, inihawin, at kinain yun sa harap niya, binugbog nila ang lahat ng mga sundalo, at sinubukan pa nilang pagsamantalahan ang asawa ng Griffin Lord. Ang mga natitirang sundalo ay halos hindi na makalaban. Galit na galit si Lin, tinanong niya kung bakit gusto siyang atakihin ng mga Panginoon ng Hilaga at Kanluran, hindi ba't natatakot silang suwayin ang dakilang libingan? Ipinaliwanag ng babae na galit ang dalawang Panginoon dahil inirerekomenda ng Griffin Lord si Lin sa dakilang libingan, dahilan upang maging dakilang Panginoon si Lin, naiinggit sila at nagtanim ng puot. Ngayon, ganap nang naunawaan ni Lin ang nangyari, humingi siya ng tawad sa ginang sa pagkakasangkot nila sa kapahamakang iyon, at sinabing siya ang mananagot sa lahat ng sugat ng kanilang lahi. Pagkatapos ay tumalikod siya, at habang naglalakad palayo sa kampo, sinabi niyang, "Maghintay ka lamang, ako ang magbabayad para sa lahat ng ito."